Meron pong uh, nagpahayag dito, yung mga ministro po, si Caroli at saka si Carl G. Del Mundo po. Totoo lang, tuwing nagpahayag po sila sa lugar namin, ayaw kong makinig. Kasi iniisip ko, ay bakit yung aming Diyos ginagawang tao? Yun ang maging problema ko. Pagdating sa bahay, tinatanong ko ang sarili ko at kinuha kong Bible. Eh, doon ko po nakita na mulang pinanganak si Kristo ay talagang tao. Naliwanagan ako sa Iglesia ni Cristo. Nagsisisi na po ako eh. Kasi yung mga taong inaakay ko noon eh, inaakay ko po sila sa mali. Kaya ang ginagawa po namin ngayon, kasama ko ang ministro, eh, babalikan po namin sila, yung mga kapatid namin inakay ko noon sa ibang uh, na hindi totoong paniwala sa Seventh-day Adventist. Kaya balikan po namin sila at inaakay namin dito sa Iglesia ni Cristo. Kung mula, matagal pa lang ako nakinig sa Iglesia ni Cristo, hindi na ako umabot na ilang taon sa Seventh-day Adventist, maging mag-Iglesia ni Cristo ako. Nagpapasalamat ako dahil Iglesia ni Cristo na ang pamilya ko. Naging kaanib na rin ako sa Iglesia ni Cristo eh. Kaya masayang masaya ako. Kaya ako lumipat po sa Iglesia ni Cristo. Iwanan ko yung Seventh-day Adventist kasi dito ang kaligtasan po namin. Eh, ang Iglesia ni Cristo, eh, kay, kay Kristo talagang uh, iglesia yan. Kaya imposible na magpaano pa yung tao kundi sumunod lamang doon sa mga uh, utos ng Iglesia ni Cristo. Uh, sa ngayon ay masayang masaya ako, ay pati pamilya ko, pati yung mga kasamahan kong membro sa Seventh-day Adventist, kami po ay masayang masaya dahil nagkasama-sama rin po kami sa Iglesia ni Cristo.